Hapunan time, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Ay sa Mateo 6:9. Sabi ng Panginoong Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya Diyos po nagbibigay ng pagkain araw-araw sa buong mundo ng mga taong kakain. Ito po, hapunan, bangus, paksiw. Praise God. <laughs> Kain na po tayo, kaibigan.
Nag-iisa, Tanggol. Tanggol, ikaw ang number one sa puso namin. Tanggol, idol ka namin.
Idol ka namin, Tanggol!
I love you, idol.
Bilang isang DPWH maintenance, natutunan ko kay Tanggol yung magpursige sa buhay at lumaban lang.
Doon ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob.
Bilang isang fruit vendor, si Tanggol ang nagturo sa akin kung paano makisama, magsikap.
Titinda po siya, dumidiskarte. Pares lang po kami dumidiskarte sa buhay.
Ako ay isang driver. Idol ko si Tanggol.
Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol, lalo na napakabuti mo.
Hindi siya nakakalimot na kahit ganun umasenso siya.
As a student, ako na-learn sa Batang Quiapo is maging honest ka. Palagi siyang humihingi ng tulong sa Panginoon.
Kami mga estudyante sa Iloilo, idol ng Tanggol.
Ako nga office worker, nabaroan ko ha Batang Quiapo na tratuhon an akon mga katrabaho bilang pamilya para ngatanan malipayon.
Kay an daycare worker han Tacloban, inspirasyon namon hi Tanggol nga magtrabaho hin tuhay para maabot gihap an amon hinihingyap.
At sa kami mga aral po.
Sinabutin yung pagmamahal sa magulang,
Magandang loob sa kapwa.
Patabilin ang imong gugma sa pamilya ug mga higala.
Mutapang sa siyang mama, mulaban sa siyang mama.
Sambod siya ka bata na gisalikway sa mga ginikanan. Tungod na makilit ko nimo, Tanggol, dili jud tika biyaan.
Upod namo namamarang Tanggol, mapakaurihan man o kalipayan. Yes!
Nawa po ay makapagpasaya pa po kayo ng maraming tao.
The best ang Batang Quiapo! Hey! Tanggol! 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 Tanggol!
Ngayong Miyerkules,
Yung mga infected na nangangagat, hindi pwedeng ilagay sa lugar na maraming tao.
Magiging kagaya ko ba si trainee Angel Te?
Ang gamot na hinahanap.
Malinis siya. Baka infectious disease nga. Pero ito nakita ko.
Dala ay may mas malaking problema.
Ano ba yun? Ba't siya nagkaganon?
Paano kung dahil sa gamot na to, kaya nagwawala ang uminom? Nagkakagulo. Kalat na yung gamot mo ngayon.
Tinangka niya akong kagatin na parang galit na halimaw.
Hulihin ko ang nasa likod nito para hindi ka na mag-alala pa.
Happiness. Weeknights, 10:15 p.m.
Maghirap ka sa sebo, gaya ng kusino. Kung halos lahat ng dishwashing na try mo na. New Joy 3X Stronger Cleaning Power. Sa patak, 3X Stronger sa matinding sebo.
Kaya pala ng New Joy!
New Joy 3X Stronger Cleaning Power.
Huwag kang magpalinis! Nagkulang pa ako sa kusot! Pagdilaw, nakakahiya!
Gulat ka? Mag-Tide ka! Meron mang paninilaw sa Tide, tapos linis, pati kwelyo at kilikili.
Ang puti!
Tide, tapos linis, laban sa paninilaw.
Kapag masagana po ang ani, masagana ang buhay. Alagaan ang mga magsasaka dahil mayaman ang Pilipinas, dapat lang mayaman din ang Pilipino.
Mo ako ng hiwaga ng May Sharon ka.
Pag may Kiko,
Number 51 sa balota.
Mang Inasal Extra Creamy Halo-Halo. Mapapa-creamiest ka!
Ang party list na masasandalan, ACT-CIS Party List. Sa gitna ng pananakit, ACT-CIS Party List ang magtatanggol sa iyo, kakampi ng inaapi.
ACT-CIS Party List!
Daddy! May gatas na pang matanda. Birch Tree Advance. Tulong pampalakas ng muscle, buto, at immunity.
Senior Power!
Yung kagaya ng leading senior milk brand pero half the price lang.
Birch Tree Advance!
Panahon na para pumili ng tama. Iboto ang Akbayan Party List, sina Attorney Chel Diokno.
Iboto sa Mayo, 51 Akbayan Party List. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early.
Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro. Tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Unilab yan.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito, kami may hirap. Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito! Lito! Lito Lapid!
Stress na ba? Relax muna. Maybe that's what you see tonight.
May antioxidants pa so switch.
Switch to relax mode with C2 and try these exciting flavors, Dalandan, peach, and the new Freeze Melon.
Kama, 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 Camille Villar. Camille Villar. May pabahay na, kabuhayan pa. Pangarap ng mga Pilipino, maaabot na. Sa Senado, ipaglalaban na. 66 ang kanyang numero. 66, 66. Camille Villar nasa Senado.
Show how much you care every day.
Green Cross Daily Care. Germ protection na may skin vitamins and up to 5 hours na moisture lock.
Bango!
Green Cross Daily Care. Every day I care.
Dapat tayo mga seniors united sa Universal Social Pension.
United Senior Party List.
Yung 17 ah?
United.
Dapat tayo mga seniors united sa Universal Social Pension.
United Senior Party List.
Yung 17 ah?
With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink New Ensure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG.
Go dito! Help build the cycle of strength.
Huwag kang mag-alala. It's going to be better. Manalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Bubuti.
Masarap binigay ng Diyos.
Don't worry, it will be better.
Paksiw na bangus.
I'll be better. It will be better. I'll be better. I'll be better.
Abby Binay for Senator, number 9 sa balota.
KFC Salted Caramel. Spicy, salty, spicy, sweet.
The new salt caramel craze at KFC.
Spicy, salty, crazy. Get it now. Go for crazy.
39 years ago, nawalay kami sa Pilipinas. Sabi ng aking ama, alayan at gabayan ang pamilya. 39 years ago, natuto ako sa nakaraan, unahin ang maging tapat sa nagtiwala, tumanaw sa respeto, huwag isuko ang pagka-Pilipino.
Like, share na share. Ay, yung mga nasharean, share nyo sa iba.
Ang mali labanan, ang tama ipaglaban.
Lagi nyo tandaan ha, ang nagbibigay pagkain sa tao sa buong mundo, sabi ni Jesus, ang Diyos nasa langit.
39 years later, saksi ang kasaysayan para sa tama, para sa bayan, ay nanindigan.
Amen.
Bright lang? Dapat bright and fresh as I move.
Amen.
So I use Rexona, now combining Gluta Plus Shield, helps with 5 brightening benefits and 5 protection benefits.
Like and share, share and share. God bless us all. Bye. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
For brighter underarms that stay fresh as you move. Rexona.
Po, huwag niyo kalimutan ha.
Ako, Bicolanong makikinabang sa World Class Hospital.
Si mag-subscribe po kayo.
Ako, mabibigyan ng trabaho dahil